umay ang adlaw sa tanan idol manghinlo di ko karun idol o gino ba na, na yung mga kaubanan ako sa barangay idol o diri mi karun idol sa usaka balay nga maanindot no manghinlo me diri idol kay arong ma, mga wa yung mga di apoy migo ba o oh? di akong kuya o migo ba oh? yung pitik-witik yung dirada idol ba diri ako na gano'y idol no ako yung itrapuhag maayo idol ba mo ni ang kusina idol mo ni kusina diri idol no diri ano yung maning idol no, ang mga water display Idol Diri ang mainit ang mabugnaong dapit ba o diri Idol o pag diri po speak Idol pag wahin morning kumuni lababo Idol og diri Idol o muna yung butang nga Idol diri atong nga mga pitik pitikwitik sa tirada no nga itong moves ba o gamito na nga itong moves o diri sa kasuluk-sulukan Idol la simpre na na kita Idol no simpre ato na Idol para data tanahon ba o muna yung gasol Idol mo muna diri ang CR pang babae idolo dari ang mga CR pang lalaki idolo mo niya dari atong comfort room